Magandang umaga po muli sa mga giliw kong tagapakinig ng ating channel, Atheista ng Pilipinas. Kumusta na po kayong lahat? Ako po si Mang Atyong at ito po ang ating radio podcast, ang boses ng mga Pinoy ateista sa mundo. Naririto po ako para maghatid ng mga tamang kaalaman o impormasyon, mga bagay-bagay na pinagbabawal o hindi tinuturo sa ating mga eskwelahan sa Pilipinas, partikular sa usaping may Diyos ba o wala. Sa episode na ito, sasagutin natin ang katanungan ng isa sa ating tagapakinig kung bakit marami raw ang naniniwala sa Diyos kahit hindi nila ito nakikita kagaya ng hangin, subalit nararamdaman nila ito sa kanilang mga sarili. Ang karanasan ng pagpaparamdam ay maaaring ipaliwanag sa pamamagitan na ito ay galing sa ating mga utak o di kaya sa paraan ng indoktrinasyon at psychological o problemang mental. Ang tatlong ito ay tatalakayin natin isa't isa. Una, ang emosyon ay isang karanasan na nangyayari sa ating utak. Ito ay sanhi ng pananabik, kalungkutan, galit, pagmamahal, takot, kasiyahan at iba pa. Ito mga karanasan na ito ay hindi gawa ng puso, kundi gawa ng utak. Ibig sabihin, kung walang utak, ang lahat ng ating nararamdaman ay hindi mangyayari. Ang emosyon ay gawa-gawa lamang ng mga chemical sa ating utak at katawan at nagtitrigger pag ang tao ay nasa isang malalim na obsesyon o paniniwala. Halimbawa, pag tayo ay nakakita ng ahas, ang damdamin natin kaagad ay takot. Pag nakita natin ang ating crush, ang damdamin natin ay kaligayahan dahil in love tayo. Pag ang damdamin sa Diyos ay sobrang malalim na, nakakaramdam sila na ang Diyos ay totoo. Ang takot, ang kaligayahan at damdamin ay mga emosyon na nangyayari sa ating mga utak at hindi galing sa ating mga puso. Ang mga emosyon na mga ito ay nagaganap dahil may mga chemical sa ating utak at katawan na nagtitrigger ng ating emosyon. Ang dopamine, serotonin at testosterone ay mga halimbawa ng mga chemical na ito. Ang dopamine ay isang hormone na nagbibigay sa atin ng good feelings dahil ito ay lumalabas lamang kapag nagkakaranas tayo ng pagnanasa, libido o kaligayahan. Pag ang dopamine ay mababa, ito ay nagdudulot ng depresyon at minsan ang pagtangka sa sarili. At pag ang dopamine naman ay masyadong mataas, ito ay nagdudulot ng pagkagumon at kapusukan sa sarili.
Ang serotonin naman ay nag-uugnay sa mga damdamin ng katahimikan at emosyonal na katatagan. Pag mababa ang serotonin, nagiging balisa o minsan nasisira ang ulo ng isang tao. At kung ito ay balanse, ito ay nakakatulong sa kaayusan ng pag-iisip. Ang testosterone naman ay nagsasabi sa atin kung dapat tayo ay makipagtalik o hindi. Ang mga chemical na ito ay mga messenger na nagsasabi sa atin kung ano ang gagawin ng ating katawan. Ang sobrang paniniwala sa Diyos ay isa sa mga resulta ng mga chemical na ito at nakakaapekto ng pag-iisip ng isang tao. Liban sa mga chemical na ito, ang malalim na emosyon ng mga panatiko sa paniniwala na ang Diyos ay nararamdaman nila ay pwede rin mangyari sa pamamagitan ng indoktrinasyon. Ito ang mga impluwensya ng simbahan na tinatawag sa psychology na social conditioning o peer pressure. At para maganap ang mga ito, ang mga pinuno ng simbahan at kanilang mga ideolohiya ay may isang maitim na layunin na turuan ang kanilang miyembro na maging sunod-sunuran sa kanilang reliyosong grupo sa pamamagitan sa pagkontrol sa kanila. Para magawa nila ito, hinuhulma ng mga pinuno ng simbahan ang kanilang isip at pag-uugali na hindi nila alam na nangyari sa kanila dahil ito ay ginagawa indirectly o subconsciously. Ang mga ganitong uri ng kontrol ay ating maobserbahan sa kanilang pagkilos, pananamit at kaugalian. May mga simbahan na pinipersa nila ang mga miyembro na magsuot lamang ng puting damit o maglagay ng banda ng puti sa kanilang ulo para lang makapasok sa simbahan. Pangalawa, tinuturuan sila kung paano yumuko o lumuhod sa kanilang Diyos, sa mga pinuno ng kanilang simbahan at pati sa paghalik sa kamay o singsing ng kanilang mga pinuno. Natututo rin sila na sumunod sa mga bagay na nangyayari sa loob ng simbahan, kagaya ng paglinya sa komunyon, ang pagsabay-sabay sa pagtayo, pag-upo, pagluhod, pagkanta, at pagdarasal. Pag nakontrol na nila ang mga isip nito, dito nag-uumpisa na maging sunod-sunuran na sila sa lahat ng mga bagay na ipinapagawa ng kanilang simbahan. Kagaya ng pagpapalimos sa loob ng mga bus at kalye sa ngalan ng Diyos, o di kaya pikit mata nilang sinasayunan ang pagmumolestya sa kanila ng mga pari o pastor dahil sa paniniwala na ito ay mga sugo ng Diyos. Pagkatapos makontrol ng simbahan ng kanilang pag-isip, Sinisimulan naman nila ituro ang mga ideolohiya ng kanilang paniniwala sa pamamagitan ng mga turo sa Biblia. Halimbawa, kapag wala kang makain o trabaho, sabi sa Biblia na gayahin mo lang mga ibon at mabubuhay ka na ng tama. Kung ikaw ay may malalim na problema, magdasal ka lang sa Diyos at malulutas ng mga ito. Sa Biblia, ang pagdurusa ay gawa ng Diyos upang maging malapit ka sa Kanya. At kung gusto mo nagpapala, sabi ng sa Biblia, na iwanan mo ang iyong ina at ama, ang iyong pamilya at kaarian, at ibuhos mo ang iyong oras sa Diyos para makapunta ka sa langit. Ang mga ideolohiya na ito ay lumalason ng mga pag-iisip ng mga miyembro na may malalim sa paniniwala sa Diyos. At dahil sa kanilang malalim na paniniwala, ang emosyon na nararamdaman nila ay isang bagay na hindi nakikita ay nagaganap sa pamamagitan ng mga chemical sa kanilang na ating nabanggit. Liban sa aktibidad sa utak at indoktrinasyon, ang isa pang kadahilanan bakit ang mga panatiko ay nakakaramdam ng mga bagay na di nakikita o mga inanimate na mga bagay ay sa kadahilanan na may problema ang mga ito sa pag-iisip ayon sa medisina. Karamihan sa mga tao na may malalim na paniniwala, pagnanasa o problema ay nagiging delusional, naghahalusinasyon, nagsisisyur o minsan ay suicidal. Kagaya ng kawalan ng katiyakan o pagdurusa sa buhay, ang pagsandig sa isang nilalang na nagbibigay ng katuparan sa kanilang mga saloobin dahil wala silang mapupuntahan ay isang mekanismo ng utak na nagpapagaang ng kanilang saloobin o buhay. Itong karanasan na ito ay kagaya rin sa isang bata na natatakot sa dilim. Sa pamamagitan ng pagyapos sa kanyang manika habang natutulog siya ay isang mekanismo na nagbibigay sa kanya ng katiyakan na ipagtatanggol siya ng manika sa anumang oras o ng kanyang imaginary friend sa kanyang pagtulog. Ang pakiramdam ng bata at ang mga panatiko na may tutulong sa kanilang mga inanimate na bagay ay magkahintulad. Pag sila ay nagkaroon ng malalim na relasyon sa mga bagay na ito, may panahon na mararamdaman din nila na ito ay mga buhay sa kanilang buhay. Ang isang tao ay nagkakaroon ng relasyon sa mga inanimate na bagay kagaya ng manika o nilalang na hindi nakikita ay may mataas na level ng dopamine o serotonin. Ibig sabihin, high sila. Kung saan naiisip nila na ang mga bagay na ito ay buhay at nagpaparamdam sa kanila kinalaunan. Halimbawa, ang isang panatiko na high o may malalim na paniniwala ay nagsasabing na kinausap sila ng Diyos. May mga panatiko naman na nakaranas na nagpapakita sa kanila na ang Diyos. May mga panatiko naman na naniniwala na sinasaniban sila ng Diyos at minsan sila ay hinihimatay, nagkukumbulsyon, nagbubula ang bibig o nagsasalita ng ibang lingwahe. Ang mga delusyon o halusinasyon ng mga ito ay kalimitan epekto ng kanilang kaisipan kung saan kalaunan ang mga panatiko ng mga ito ay hindi makaalis sa malalim na realidad na kanilang pinaniniwalaan at sila ay nagiging isang baliw kinalaunan. Ang malalim na emosyon ay hindi lang sa relihiyon, kundi sa lahat ng bagay din. Kagaya ng paniniwala na mahal na mahal ka ng iyong asawa o ng iyong GF. Minsan, dahil sa sobrang pagmamahal, nagpapakamatay ang isang tao dahil binigo siya ng pag-ibig o hiniwalayan siya ng kanyang asawa. Ang halusinasyon, delusyon, obsession at seizure ay mga produkto ng pag-iisip kung saan ang proseso ng pag-iisip ay nagagambala o naantala dahil sa isang malalim na emosyon o paniniwala. Dahil sa malalim na paniniwala sa mga bagay na ito na di nakikita ngunit nararamdaman ay bahagi ng neurological o psychiatric disorders, mga kondisyon na nagsasaad na ang isang tao ay problema sa kaisipan. Ang mga tao na may malalim na paniniwala sa Diyos ay madaling manipulahin sa pamamagitan ng pagkontrol, social conditioning at malalim na ideolohiya, radical na ideolohiya. Dahil dito, sila ay nauwi sa trahedya kagaya ng mga mass suicide, kagaya sa nangyari sa Waco, Texas ng Branch Davidian noong 1993 kung saan ang lahat ng mga miyembro ng simbahan nito ay nagpakamatay sa paniniwala sa Diyos. Gayon din sa Jonestown Massacre noong 1978, ang Heaven's Gate ng 1977, ang Order of the Solar Temple sa Switzerland, Canada at France, at ang movement ng 10 utos sa Diyos noong 2000 sa Uganda, ang mga miyembro ng mga simbahan na ito ay nagpakamatay dahil sa paniniwala na sila ay pupunta sa langit. Dito makikita natin ang sobrang paniniwala sa mga bagay na hindi nakikita ngunit nararamdaman ay isang problema ng utak, nagiging malala habang tumatagal at sa kalaunan, ang sarili ay hindi na makaalis sa delusyon ng realidad na ito. Sa huli, makikita natin sila na nagsasalita na mag-isa, kinakausap ang sarili at sumisigaw sa kalsada na ang mundo ay magugunaw na.
Mula dito sa resulta ng ating mga tinatalakay, makita natin na ang malalim na paniniwala ay nagdudulot ng epekto sa ating utak at minsan lumilikha ng kondisyon kung saan nararamdaman natin ang mga bagay na mga ito na ating di nakita. Ito ay nangyayari din sa isang tao na naniniwala sa multo, maligno, aswang kung saan nararamdaman nila ang mga ito dahil tumatayo ang kanilang mga balahibo sa paniniwala na katabi nila ang mga ito o di kaya nasa loob ng kwarto sa gabi ng pagtulog nila. Hindi ibig sabihin na dahil naramdaman ng isang tao ang mga bagay na hindi sila nakikita, ang mga bagay na ito ay pawang mga totoo na. Ang mga ito ay gawa-gawa lamang ng imahinasyon at ng mga chemical sa ating utak at katawan. Ang paniniwala sa isang bagay ay di nakikita at nararamdaman ay isang problema ng pag-iisip. Kung nakakaranas ka ng mga ito, panahon na bisitahin mo yung doktor para ito ay hindi pa lumala at pagsisihan mo sa huli. Kung gusto niyo pakinggan uli ang mga iba't ibang ebidensya kung bakit walang Diyos, ang lahat ng mga episode dito ay hinati ko sa apat, ang pilosopiya, teolohiya, scientifico at teknolohiya. Ginawa ko sila na kanyang-kanyang playlist sa kahilingan ng isa sa ating mga subscriber para mahaba ang oras ng kanilang pakikinig. Kaya sa muli-uli ng ating talakayan, ito po uli ang inyong Mang Atyong na nagpapasalamat sa inyong pakikinig. Ang sabi ng tatay ko, kung gusto niyo na magkaroon ng buhay na maginhawa, maligaya, malaya at makahulugan, sikap, sipag at kaalaman ang susi ng isang magandang buhay at hindi dahil sa paniniwala na may Diyos. Masagana at malusog na buhay po sa inyong lahat. Ito muli ang iyong channel, The Voice of Philippine Atheism. Maraming salamat puli sa inyong pakikinig. Ito po ang inyong ateista ng Pilipinas. Mabuhay po ang Pilipinas. Salamat po sa inyong lahat.